Aki!
Surprise!
Uy, sa ante!
Cake.
Ha? Sige! Sige! Ha? Uy, kasi naghatag ani.
Babae nga
Babae nga gwapa. Kasi babae nga gwapa. Babae.
Aso na siya gwapa.
Kinsa man?
Ay, manakakik.
Grabe nga cake. Ay, from tree. Ano ka? Hala na, cookies. Hala, grabe.
Cake na.
Oh, cake. Oo, hala ka. Si May ani ba? Kami ni kay Trix. Oh my God. Hala, bi. Ay, hala. Hala, uy, grabe gud si May. Happy 500K followers! <laughs> Ano kami, thank you, May. Thank you so much. Yan, apag yung cookies. Si May di ay, taason, gwapahon. Wadi ka nangutana, auntie.
O, ako nang utana kay dali lang po sila kay mula ko na.
Ay.
Thank you, Ma'am.
May, thank you so much for the lovely and beautiful cake. Happy 500K followers. Ayan, sa Trakes po. Sa mga taga Mangagoy, order na po kayo sa Trakes. Ang may-ari po niyan si Ma'am May. Ayan. Thank you, Ma'am May. Ayan. Uy, thank you kaayo, May. Uy, og sa imong hobby kaayo. Thank you so much. Hala, uy, naula. Uy, di pa nga. Uy! Uy! Hala ka, di pa nga. Uy, Uy, Ginoo ko. Ano, gila naman gikaon dayon. Butbuot man mo, uy. Hala, o, tanawa. Ay, text. Nay, gikaon na nila, May. Nay, Ginoo ko. Di, dito ka na. Ayan, picture ko, kuya.